Hello, isang mapagpalang panahon po sa inyo mga kaibigan. So muli, ito si Boatbuilder. So Biyernes ngayon, unang Biyernes ng December. So ngayon ay tayo ay mangangalap at maglikom ng kakaibang bagay na magagamit natin sa ating depensa, kargada, proteksyon at sa ating sarili na bawat isa sa atin ay gabayan ng Diyos Ama na may kapal. So ngayon ay nakikita tayo ng kakaibang isang baging na tagos sa isang puno. So kailangan natin maglikom upang pag tayo ay gumawa ng isang depensa o kargada ay mayroon tayong agad na makukuha. So habang malayo pa yung Holy Week, dapat tayo ay mangangalap ng iba pang mga kakaibang bagay na makukuha natin sa ating kalikasan. So magandang umaga po sa lahat mga viewers at Luzon, Visayas at Mindanao. Ito muli si Boatbuilder and Nature Lover, Carpenter and Nature Lover. So guys, mayroon tayong nakita guys. So pipili lang tayo guys. So ayun guys, isang baging na tumagos sa isang puno ng pilipil guys. So dito tayo guys, maghanap tayo dito guys. Kukuha lang tayo ng konti pangkarga natin sa ating mga kargada o depensa. So hunter lang muna tayo guys. So kailangan tayo ng ito guys, ito yung maganda guys. So itong sanga na baging guys ay karugtong nandyan dyan guys. Isang puno lang sila guys sa baging na tumagas. So tayo ay kukuha. So kuha tayo ng bulo. So ito lang yung kunin natin guys, kunti lang dahil sayang pag namatay. Ay, ito lang guys ang kukunin natin guys, ito. So dapat guys, mas mainam ang pagkuha ng mga ganitong klaseng bagay ay hihingi tayo ng pahintulot sa ating mga gabay na tayo ay gabayan at isama ang taglay ng kapangyarihan ng isang mutya na ating nakita ng kalikasan. So hindi na natin gamitin ng ano guys, ng itak dahil pwede naman natin kagatin. Mas mainam yung guys, pag isang kukuha kayo ng isang kakaibang bagay ay dapat yung kung pwede kagatin lang niyo guys, huwag niyo gamitin ng itak. So ito guys, ayan. Ito guys, nakuha na natin guys sa ano, kinagat lang natin guys. So ito ay magagamit natin sa ating paggawa ng mga sangkap, depensa man o sa negosyo. So ganun pa rin guys, ang mga sangkap dapat ay kumpletuhin ang apat na elemento. Elemento ng tubig, lupa, hangin at apoy. So sa mga nag-aaral, mga antingero o sa mag-anting, so nakadepende na yan sa inyo sa pagdala ng inyong mga gamit upang ito ay mas lalong mapabisa ninyo at mapagana ang lahat ng mga mutya na pinakita sa atin, binigay sa atin ng ating Diyos Ama na may likha. So habang tayo papakyat dito, ayun guys, ito guys ay isang uri ng corals guys na ano, makikita natin dito sa bundok. Dating ano ito guys, yung inakyat natin, dating kampo ng mga sinaunang katutubo. So ngayon wala na itong mga bahay dahil siya nga paunti-unti na yung nasivilize yung mga tao at bumaba sa bayan doon, at yung iba ay nag-aaral. So hindi na masyado silang ano guys, kumbaga sa Bisaya, hindi na ignorante guys, dahil halos-halos na dito sa amin guys ay yung mga katutubo ay nakapag-aral na dahil na rin sa ating programa ng ating gobyerno na binigyan sila ng panahon, atensyon ng ating gobyerno na makapag-aral yung mga kababayan natin.
So pakay natin dito guys. Umakyat tayo dito dahil wala ditong katao-tao. Minsan lang yung tao dito na umakyat. So para na rin na masilayan natin ang ating kalikasan. So kailangan tayo ng makikunik sa ating kalikasan guys, para mas lalo nating mapabisa ang ating mga gamit. So hanggang dito muna tayo guys, dahil maya maya ay magdidikit tayo dito. Dito tayo, hahanap tayo ng area dito na tayo ay makipag-usap sa mga naririto, sa ating mga amigo o mga amiga, sa ating mga gabay. So hanggang dito lang tayo guys. So hanggang sa muli, ingat-ingat lang po tayo sa ating bawat lakad. Lalo na ngayon guys, sa panahon ngayon, hindi natin maiwasan makakita tayo ng maaari nating makalaban kahit tayo ay nag-iiwas ng ating kapalaran na hindi tayo makatagpo ng gulo. So marami tayo mga pagsubok na dadaan. Kaya kailangan tayo ng magkumpisyon sa bawat araw at panatilihin natin na hingi tayo ng kapatawaran ng ating Panginoong Diyos. So ayun lang guys, hanggang dito lang tayo at ayan, dumating na tayo sa isang area. So mas mainam dito dahil daanan nga ng tao, pero minsan lang yung taong dumadaan dito guys. So hanggang dito lang tayo guys. Sa muli, ito si Carpenter and Nature Lover. So bye bye muna guys. God bless lahat.